Good morning guys. Ah, dito ako ngayon kay tatay, no? Maaga tayong ah, umalis kanina dun sa bahay para magdilig dito kasi hindi ako nakabalik nung hapon. So ayun, pinalawaan uli natin ng ano para yung natirang siningitan natin ng mga carabao grass ng ano nakaraang araw eh hindi mag-inda sa init. So as of now naman eh maganda naman yung ano niya doon, ah, hindi naman masyado nag-inda yung mga tinanim natin. At pagka ano, medyo tingin ko makakahabol naman siya para medyo mas makapal na siyang tignan pag ano, sapit nung kaarawan ng kamatayan ni tatay. So baka sa isang araw gagawin ko para mas malinis siya tignan, ah, yung paligid niya, yung pinaka boundary. Tatanggalin ko na muna yung mga nakaano na halaman na yung may bulaklak kasi pangit naman pa yung tubo ngayon kasi nga masyadong mainit, hindi rin makalago ng ayos. So tatanggalin ko na muna, tapos lilinisin ko lang yung pinaka boundary para maganda tignan kahit sa malayo na malinis siya, diretsong patag. Tapos ba nagsimula na mag-ulan, tsaka na lang natin siya lalagyan uli ng halaman sa gilid na nakatanim. So ayun. So papahinga lang muna tayo saglit at maya maya konti uwi na rin tayo dun sa bahay. At medyo tumataas na yung araw. Although maaga pa naman dito, ah, ano oras ba? Ah, quarter to seven lang. Pero dahil nga open area to, ano ko agad yung sikat ng araw. Alam naman natin ngayon pagka ano, mainit na yung ano, sikat ng araw, yung tama sa balat. So ayun, maya maya babalik na tayo dun sa bahay. Kasi yung mga hayop natin dun na alaga eh hindi pa natin napapakitapos. Ah, inaayos ko pa yung lambat na binili ko para dun sa mga sisiw kasi nagkakainan na sila ng balahibo sa likod. Eh, puro mga sugat na. Eh, baka imbis na gumanda yung ano eh, ano, para kasi yung, yung laki nila hindi na akma dun sa ano natin ginawang kulungan. So kailangan medyo mas malaki na yung magagalaan nila. Kaya umorder ako ng lambat sa Shopee nun. So ayun, hinati ko muna, iaano natin na para meron silang, hindi ko sila mapakawala ng ayos dun sa ano eh, Kahit dun sa mga ate ko, kaya dun sa tinataniman natin ng mga gulay. Kasi nga ano, maraming pusang, although yung iba alaga dun mga kapitbahay namin. Ano sila eh, yung mas more on sila, hindi sila parang team. Kumakain talaga sila ng mga hilaw na ano, katulad nun yung mga daga, pag nahuli nila, as in, kinakain nila kahit malaki. So pati mga ibon, pag ano, minsan nga may nakikita ako doon eh, nadadakma nila sa area. Yung timing nga nila, bakit kumpul, tas pag marami biglang umiigpaw sila, nakakadakot sila, nakaka kinakain talaga nila. Eh, since mga sisiw yun, pagka umaga nga, pagka ano, lagi may binabato ko doon na ano, uh, mga pusa, kasi nga ginugulo, ginugulo, nagwawala yung ano doon sa kulungan. Kaya yung mga ano ng tuka nila, yung sa may parting ilong, eh puro sugat kasi kasasalpok, kabubunggo doon sa ano ng screen ng kulungan nila. So para maano yun, hindi na mag ano, kailangan natin ilipat sila ng ano. So hindi ko naman sila pwedeng pakawalan ng open at baka imbis na lumaki eh mas madali maubos dahil lagi nga nakaabang yung mga pusa doon. So kukulungin natin sila ng lambat hanggang sa yun, tama na yung laki nila na hindi na sila maaano ng pusa. Doon natin sila totally pakakawalan or kung ano naman ang gagawin ko kasi matika abang ko na yung mga pag mga four months na sila at ano, nahihiwalay ko na yung mga tandang at i-separate ko na sila ng mga folding scratch. So yun, o-order tayo sa Shopee pagka ano, unti-untiin natin pagka may budget na tayo. So uh, yun yung mga isa sa mga plano ko pag uh, natapos to. So as of now, yun lang muna ang ano natin. So hanggang dito na lang muna guys, at pag ano, bigyan ko kayo na update dun sa mga uh, gagawin natin dun sa mga alaga natin. Uh, tayo ay uuwi na. Maraming salamat nga pala sa panonood, lagi niyong suporta sa akin. Paki-suportahan nyo lagi yung aking YouTube channel din, uh, Joel Nahil, tas yung ating F B page, Kuya George Clowney. Maraming salamat po. God bless.